Hello eighteen! Welcome back to my channel. Sa mga nambabash at nagkomento na walang pakialam o hindi aware ang ating boys sa mga korupsyon, sa mga baha, sa mga katiwalian na nangyari ngayon sa Pilipinas, lalo na sa gobyerno, politiko at senador, ay nagkakamali po kayo. May pakialam po ang ating The King of P-pop dahil sila po ang uh, kauna-unahang uh, may advokasya sa korupsyon sa Pilipinas. Ito po at nagsalita sila at uh, meron silang patutsada sa korupsyon sa Pilipinas at taxpayer po ang S B nineteen. Malaki po ang kanilang buwis na binabayaran sa Pilipinas kaya aware po sila. Hindi po ibig sabihin na lagi silang wala sa Pilipinas, nasa abroad sila at kumikita. Hindi po ganon. The more na kumikita sila, the more na malaki ang bayad nila bilang buwis sa Pilipinas para makatulong sa mga nangangailangan at improvement ng mga infrastructure ng Pilipinas. Pero kinurakot lang, kinakamkam at ninanakaw ng mga nasa politiko o nasa posisyon ng gobyerno.
Sa lahat po ng nangyayari ngayon sa Pilipinas, imposible na hindi pa ito natin nakikita. No? Um, harap-harapan na po tayong niloloko and oras na po para mamulat. Hindi na pwedeng hayaan na lang yan, mauulit lang din yan. Marami po tayong pwedeng gawin and kahit ano pa po yan, um, kahit hindi pa yan nakikita or naririnig, basta para po sa bayan natin, sana po gawin natin.
Uh, gusto ko lang magsalita, uh, kahit kakaunti. I just wanna tell you guys that, you know, uh, nasa tour kami for almost half a year na. And alam natin lahat na sobrang daming nangyayari sa Pilipinas ngayon. No? And I just want to let all the people know here, at sa kung sino man makakapa- makakapanood na ito sa social media back in the Philippines, I hope they know and feel na sumusuporta kami kahit wala kami doon. Yeah. Mahal natin, mahal namin ang Pilipinas. You know, alam mo lahat yan. And I know that you guys love Philippines as well. With all your heart, with all your soul. So yeah, gusto ko lang malaman ninyo lahat yan and sa lahat ng tao na nanonood ngayon.